Guys, ayan, may isda na naman dito, guys, na ating lulutuin, guys. Ayan, guys, oh, mga fresh kaayo ning isda, guys. Inani lang ang sud sa probinsya, guys. Diba fresh kaayo ni siya, guys. Oh. Lampas pa kaayo, guys. Grabe. Na, unsa man siyang isda, guys, oh. Parang danggit. Ah, danggit ba ni siya nga dako? Dako kaayo siya, guys, danggit. Hala, grabe ato ni siyang prituson unya, guys. Oh, inani lang ang mga sudan diri sa probinsya, guys. Mga isda, oh. Grabe oh, labas pa kay siga kay mata, guys, <laughs> para gini kasiga sa kong mata, guys. Oh. <laughs> Pagdako ah, guys. Inani mga isda diri sa probinsya, guys. Oh. Malabas pa ni, guys. Di ba? Grabe ato ni siyang limpyuhan kay ato ning prituson. Hilig kay diri. Hilig kay ni diri dapita, guys, sa mga piniritong isda, guys. Kay magkuha man mag pritong isda niya munggos o munggos nga utan. Diba? Tama na siya, partner, sa munggos nga utan. Oh, dako kay ni siya, guys, oh. Wala, grabe, guys. Oh, wala. Fresh pa kaayo, guys, ang mga isda diri, guys, sa probinsya sa Quezon Province, guys. Lampas. Mga tara na mga una ta lami kaayo. Kaon na, nanambok na ta, guys. <laughs> Sige kinan-anay, guys. Maong wala muna tayong mukbang-mukbang, guys, kasi nanambok na tayo, guys. Oh, maong kanta lang muna, no. Ayan, sa atong mga viewers diyan, shout out sa inyong tanan. <laughs> Ako na limpyuhan, guys. Limpyuhan na nato ni.